Nung ano, nung Miyerkules, first.
Good morning, guys! So, yan. Today is Friday. And nandito ako sa trabaho ngayon. As you can see, dito ako sa clinic namin. Wala yung manggagamot ko. Yan. Pumunta ako dito kasi may training. Pumunta ako dito kasi may training kami. Sabi, mga 10 daw. Pero kanina pa ako dito ng 9. Mga 9:05 or 9:10. 10 p.m. 10 p.m. 10 a.m. na ngayon. Hindi ako makapag-vlog kanina pagdating ko kasi syempre may mga kasamahan akong nag-aantay din. Eh, syempre nakakahiyang maghanap ng pwesto or mag-vlog ng andyan sila. Diba? So, yan. Nakaabaya lang din ako. Yan. So, siguro maya-maya lang nandito na yun. Si Mister nandun. Akala ko na
Lead fault. Why it's telling you lead fault? Because there is no. Where is the ECG lead?
Sure.
Where is the ECG lead?
Yung luma?
Where is the ECG lead?
Hindi, hindi. Sa ano yun?
Stock room ba?
Stock room yan? Wala nang ibang naka
Nakita ko sa bilog yung
ECG?
ECG lead. Where is the ECG lead? Because you don't have the cable now, so you cannot have the test pulse. You can also set it for the canceling of the ECG, and also it has automatic analysis mode. So it can also do the analysis, but I cannot do the analysis now because There is no electrode.
There is no electrodes.
Okay, but I can still get it from this if anybody of you can.
Lahat.
Discharge over there. Discharge on her or over there?
Discharge siya sa sarili niya.
اضغط عليه جامد.
Ang ginagawa niyo?
Ako wala.
Kinakaskas yung sticker.
Hi guys, 11 na. Hindi pa rin tapos yung training. Ay shit, wait lang. Inom akong tubig, nauuhaw. Madilim dito. Usually pag Biyernes kasi, ER lang yung bukas dito. Yung mga clinics wala. Dito sa lugar na to yung clinic. Doon yung ER.
Yung brand ng ECG na yun?
Alin?
Yung ginagamit ng cardio. Oo. At saka yung ano bulb ng ano.
Ng ECG?
ECG na Ken.
Diba? Yan yung sa... Or yung
Tapos na yung training. Pauwi na kami. Anong oras na ba?
Rubber.
Lydia, anong oras na?
11. May ano ba yun? May silbi ba yun sa reading?
32.
Yung rubber tip?
11:32 na.
Oo, kasi parang hindi siya Labo-labo.
Namumula na yung mata ko. Puyat pa more. Gutom na din ako. Tanghali na. I mean, tanghali na talaga. Mainit. I mean, mainit na sa labas. Siyempre, nasa Saudi ka, girl.
Leads.
Uy, in fairness, magaling.
Leads leads sa ECG.
Magaling siya, no?
Hindi ng ano. Eh, engineer siya ba?
Three leads ng monitor.
Dalawang monitor.
Eden. Eden.
Leads.
Ng ano, Welch Allyn.
Hindi pa, yung isa pa, yung portable.
Defibrillator. Defibrillator? Ah,
Oh.
yun na yun. Walang pang ano yun.
Idan is ano, yan yun, eh, yung portable, meron yung ano.
Yung malaki.
Walang pang ECG yun.
Meron yun.
Pang ano yun, carbon dioxide.
Meron. Meron. Meron.
I'm finished now.
Ah, Sheila!
Sila Mafi.
Nasruddin! Pauwi na kami. I don't need money, I don't need everything. Ay.
Guys, bahay na ako. So, yun. Anong oras na ba? Wait. So, yun, 12:13 p.m. na. And, yun, overall, okay naman yung training namin. Magaling yung nag-train. Ano siya, medical engineer. Yun. Okay naman. Mabait at magaling magbanyaga, magaling mag-explain at alam mo talagang knowledgeable siya sa mga machines. Oh. Si Mister. Alas 3 papasok na Mister. Magpapahinga muna ako at antok na antok ako. Tatabihan ko na muna si Mister.
Go.
Guys, kakain na kami. Nag-order kami sa labas. Chicken barbecue, lomi, lechon baka. Ano pa ba?
Kare-kare.
Hindi. Ano yan?
Kare-kare nga.
Nakalimutan ko na. Itatype ko na lang sa screen pag inedit ko. Tapos may halo-halo din kami.
Kare-kare nga yan.
Hindi nga yun kare-kare pa. So yun guys, kain tayo. Kain.
Balik ka.
Kain tayo guys. Ano? Habang nanonood kami, manonood lang kami ng Netflix. Tutuloy namin yung pinanood namin kagabi. Kaya hindi ko na ito mabavlog. Kain.